Alam mo ba?
Sino nga ba ang hindi matutuwa kapag binigyan ka ng chocolate? O kaya naman kapag binigyan ka nito ng ninong at ninang mo sa Pasko? Ang chocolate ay isang sweet treat na hindi na bago sa ating mga buhay. Noong sixteen seventy, dinala ng mga Kastila ang kakao mula Mexico sa pamamagitan ng Manila-Acapulco Trade. Ginamit din ito ng mga unang sibilisasyon gaya ng Maya at Aztec para gamitin sa seremonya. Ang pagkakaroon ng koneksyon ng chocolate sa energy ay natuklasan ng mga siyentipiko kung saan ito ay may mga benepisyo na nakakapagsigla ng ating katawan at isip. Ayon sa National Institutes of Health at Alpine Nutrition, ang chocolate ay may natural na compounds tulad ng theobromine at caffeine na kilala sa pagtaas ng ating alertness at pagpapasigla ng energy levels. Ang theobromine ay isang natural stimulant na kahalintulad ng caffeine pero mas mild lamang ang epekto nito sa atin. Ito ay nakakapagpabuti ng ating mood, focus at pagiging alerto. Mula sa cacao beans, ang chocolate ay nagiging dark, milk o white depende sa proseso. Ang dark chocolate ay mas maraming theobromine at antioxidants kung ikukumpara sa milk chocolate. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit marami ang nakakaramdam ng energy after kumain ng chocolate. May ilang pag-aaral din na nagsasabing ang chocolate ay nakakapagpabuti ng cognitive performance. Ito ay dahil sa natural stimulants at polyphenols na nasa chocolate. Ang polyphenols ay nakakatulong sa blood flow sa utak. Ang pagkain din nito ay nakakatulong sa pagkakaroon ng serotonin, isa sa mga tinatawag na happy hormone na nagpapasaya sa atin. At ito rin ay nakakapagpababa ng stress levels. Ito ay dahil mayaman ito sa tryptophan na siyang pinoproseso ng ating katawan na nagiging serotonin. Sa sports, hindi rin maikakaila na ang chocolate ay parte ng energy snacks ng mga athletes. Ito ay dahil sa kakayahan nito na magbigay ng sustained energy kumpara sa high sugar energy drinks. Kaya naman, kung pagod ka na sa work at feeling low ang energy, have a chocolate, eat a chocolate. Pero oops, hinay-hinay lang. Ngayon, alam mo na!